Ayan, so pasilip po sa inyo mga kamaster yung blade nito. Ayan, isang dahong palay or ginugon. Yan po yung blade nito. Ito po ay may habang 22 inches blade. Ayan, so i-cutting test natin mga kamaster sa kopong band kung gaano nga ba siya katalas. Ayan po yung blade niya mga kamaster. Napakatalas nito mga kamaster. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo mga kamaster. Today is shipping day. So ito na nga mga kamaster yung ating snake design. Ayan, so may nagmamayari na po nito mga kamaster. Ayan, si Kamaster Fernando Guillerga ng Cavite. Ayan, so ito po yung kanyang order mga kamaster. Isang snake design. Si Kamaster Fernando Guillergan po ay hindi lang po ngayon sa akin umorder. Kung napanood niyo po sa aking nakaraang upload mga kamaster, ayan, so bale umorder na rin po siya sa akin ng dragon design na back to back po yung ukit ng kanyang scabbards. Ito po yung unang order sa atin ni Sir Fernando mga kamaster, yung back to back na scabbard mga kamaster, back to back yung design. Yung butas, ayan po yung kanyang design mga kamaster na unang inorder sa atin ni Kamaster Guillergan. Isang dragon design na 18 inches blade mga kamaster. So sa ngayon mga kamaster, ito naman po yung isang order niya sa atin. Itong ating snake design. Ayan po yung bibig niya mga kamaster. Pinalagyan po na yan ng kulay itim at itim po yung kanyang mata. Bali, binago po natin yung bibig ng ating snake design mga kamaster. Ayan. Kumpara dun sa nauna mga kamaster na design ko ng aking snake. Kumpara dito. Ayan po, magkaiba po yung kanyang bibig. Ayan po yung bagong gawa natin na design mga kamaster ng bibig ng ating snake. Pero sa kabuuan mga kamaster ng kanyang katawan, ayan yung kanyang scabbard ay magkapareho lang po yung design. Back to back po yung mga ukit. Ayan, full snake design po ang ating design. <laughs> Ayan na po yung ating snake design mga kamaster. Ayan, kumpara dito sa isang nauna nating gawa. So ito yung kauna-unang gawa ko mga kamaster ng aking snake design. Ayan, so ito po yung nagmula sa aking katang-isip mga kamaster. Kung paano ko po nabuo yung ating snake design na nakapulupot po yung kanyang buntot dito sa mismong katawan niya. So yun ang kakaiba dito mga kamaster sa ating snake design kumpara sa mga ibang gumagawa mga kamaster. So ito po yung kakaiba dito sa aking snake design mga kamaster. Bali yung buntot ay nakapulupot po sa kanyang katawan. So bali mga kamaster, ito yung order sa atin ni Kamaster Fernando Guillerga ng Cavite. So marami pong salamat sa iyo kamaster sa walang sawang pagtangkilik ng aking obra. Ayan, so pangalawang avail na po sa atin ni Kamaster Guillergan. So marami pong salamat po sa iyo sir sa pag-avail po sa akin ng aking mga gawa.
So ito nga pala mga kamaster na ginawa natin na handle and case ay Nara wood. Ayan, so pasilip po sa inyo mga kamaster yung blade nito. Ayan, isang dahong palay or ginugon. Yan po yung blade nito. Ito po ay may habang 22 inches blade. Ayan, so napakaganda nito mga kamaster. Napakagaan lang po nito mga kamaster ng ating blade. Ayan, so i-cutting test natin mga kamaster sa kopong band kung gaano nga ba siya katalas. Ayan po yung blade niya mga kamaster. Napakatalas nito mga kamaster. Ayan. Ayan, kung gusto niyo mapanood mga kamaster yung paggawa ng mga ganitong design, ayan, may video po ako nito mga kamaster. Ito po, may video po ito kung paano ko po ito ginawa. Panoorin niyo lang po dito sa aking channel. Pwede niyo pong balik-balikan yung aking mga video. Marami rin po akong ginawa mga tutorial sa mga nais po na matuto. Pwede po kayong, ayan, manood sa aking mga video at pwede niyo pong gayahin mga kamaster yung ating mga gawa. May mga ginagawa po ako ditong tutorial sa mga gusto pong matuto gumawa ng mga handle and case. Ayan, so ito po yung isi-shipping natin sa ngayon mga kamaster, yung ating snake design. So overall mga kamaster, ito po ay may habang 30 inches. Yung ating full snake design. Ayan, so isi-shipping na po natin ito mga kamaster. Maraming pong salamat sa inyong lahat. Sa mga walang sawang sumusuporta sa aking channel, maraming pong salamat sa inyong mga kamaster. Ayan, sa mga bago lang dito sa aking channel, ayan, subscribe na po kayo at huwag niyo pong kalimutan i-click ang notification bell para lagi po kayong manotify sa tuwing may bago po akong upload. So again mga kamaster, maraming salamat sa mga uma-avail ng aking mga obra at kay Sir Fernando Guillerga ng Cavite, maraming pong salamat po sa inyo, sir. So ngayon mga kamaster ay ilalagay na po natin to sa bubble wrap. Bali, ibabox na po natin to. Yan, so ito yung gagamitin kong karton mga kamaster. At ito rin po yung bubble wrap na pagbabalutan natin ito mga kamaster para safe po darating kay sir yung ating items. Ayan, so pasilip ko lang sa inyo mga kamaster uli bago natin ibalot. Ayan, yung kanyang design. Ayan, so talaga pong hindi minadali yung pagkagawa nito mga kamaster. Kita nyo naman po sa kanyang kaliskis. Isa-isa po natin inukit yan, yung kanyang kaliskis. Ayan po yung kaliskis niya mga kamaster. So dyan po na tayo natagalan sa paggawa ng kaliskis. Kasi isa-isa pong inuukit po yan mga kamaster. Talagang hindi po yan minadali. So talagang busisi po yung pagkagawa nito. Ayan, so buhay na buhay po yung ating ahas. So ito po yung aking isang snake design na order po sa akin ni Kamaster Fernando Guillerga ng Cavite. So sa ngayon mga kamaster ay ibabalot ko na po ito dito sa bubble wrap.
Ayan. So dito mga kamaster ay binabalot ko na po siya dito sa aking shop para pagdating po ng LBC ay hindi ko na po siya babalutin, hindi na po maghahagilap kami ng karton. Kasi wala pong paglagyan ng mga ganitong blade, yung mga ganitong itak sa LBC. Wala po silang ganitong paglagyan na karton. Kaya bali, dito ko na lang po binabalot sa aking shop para dire-diretso na lang po yung transaction pagdating po sa LBC. Ayan, shout out po nga pala sa mga staff ng LBC ng Guinobatan. Master. Ayan, napakahaba po ng ating box.
Ito na mga kamaster, tapos ko na siyang nalagay sa box. Ayan, so ready to shipping na po ito. Maraming pong salamat sa iyo, Sir Fernando Elierga ng Cavite. So, ito na po kamaster. Ayan, isi-shipping ko na po ito. Maraming pong salamat sa pag-order. Sa mga nais umorder mga kamaster, ayan, PM lang po kayo sa aking FB page, Obra ni Tophertv. Yun po yung aking FB page mga kamaster. Paki-follow nyo na rin po mga kamaster. So magkita-kita lang ulit tayo mga susunod ng upload mga kamaster. Maraming pong salamat sa inyong lahat.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret.